Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Mayo 29, 2025. Ngayong Mayo 29, dala ng kakaibang enerhiya ang araw na ito para sa iyo, Virgo. Isang pambihirang pagkakataon ang iniaalok nito upang mas malalim mong mapalalim ang koneksyon mo sa mga taong nasa paligid mo. Higit pa sa karaniwang ugnayan, hinihikayat kang lumusong sa mas malalalim na pag-uusap, mga usapang walang pagpapanggap, at mga sandaling nagbibigay linaw at aliw sa puso. Sa mga ganitong pagkakataon, mararamdaman mo ang init ng mga pamilyar na mukha, mga taong matagal mo nang kilala, ngunit ngayon mo lang tunay na nararamdaman ang bigat at lalim ng inyong samahan. Ang iyong likas na hilig sa pagsusuri ng isipan ng tao, at sa pag-unawa ng damdamin ng iba ay magiging sentro ng iyong karanasan ngayon. Madarama mong parang humihina ang ingay ng labas na mundo, at mas pinalalakas ng katahimikan ang boses ng damdamin at katotohanan sa pagitan ng mga salita. Kaya't sa mga impormal na pagtitipon o tahimik na oras ng pagninilay kasama ang mga minamahal, payagan mong ang iyong damdamin ay dumaloy ng malaya. Ito ay isang araw ng pagyakap, pakikinig, at pagiging naroroon hindi lamang sa katawan kundi sa buong pagkatao. Habang nilalakad mo ang araw na ito, mahalagang ituon mo ang iyong atensyon sa mga hangarin na nakaugat sa pagpapalakas ng sarili. Ano ba ang tunay mong pinoprotektahan sa buhay mo? Alin sa mga aspeto ng iyong pagkatao ang kailangang yakapin at pagtibayin upang hindi ito matibag ng mga panlabas na hamon? Isang magandang sandali ito upang suriin kung ano ang mahalaga sa iyo, ang mga alaala, pangarap, ugnayan, at paniniwala na nagbibigay saysay sa iyong pag-iral. Hindi kailangang lahat ay maging perpekto, ngunit kinakailangang totoo. Ang pagtatanggol sa sarili ay hindi palaging nangangahulugang pagtatayo ng pader. Minsan, ito ay simpleng pagkilala sa sarili mong halaga. Ang pagbibigay halaga sa pasasalamat ay isa sa pinakamakapangyarihang tema ng araw na ito. Sa bawat hininga ng pagkilala sa kabutihan na nasa paligid mo, maliit man o malaki, binubuksan mo ang pinto sa positibong pagbabago. Maging ito man ay isang tahimik na sandali ng kapayapaan sa gitna ng magulong araw, o ang isang mensaheng puno ng malasakit mula sa isang kaibigan, lahat ng ito ay mga paalala na ikaw ay buhay, minamahal, at may kakayahang magmahal pabalik. Ang mga sandaling ito ng pagkilala sa biyaya ay nagbibigay linaw sa mga dapat mong pagtuunan ng atensyon.
Mararamdaman mo rin ngayon ang bahagyang paghilab ng damdamin, at marahil ay isang bulong sa iyong isipan na nagsasabing, patawarin mo ang sarili mo. Bilang isang Virgo, karaniwan sa iyo ang pagiging mapagmasid, at kung minsan, ito rin ang nagiging ugat ng labis na paghusga sa sarili. Ngunit ngayong araw, hikayatin mo ang iyong sarili na yakapin ang kabutihang nasa loob mo. Ang mga pagkakamali ay bahagi ng paglalakbay, at ang iyong pagiging mapanuri ay hindi kailanman nangangahulugan ng pagiging kulang. Sa halip, ito ay patunay ng iyong malasakit, ng iyong taos-pusong hangarin na mas mapabuti ang mundo sa pamamagitan ng sarili mong pagsisikap. Habang lumilipas ang mga oras, tandaan mong makapangyarihan ang iniisip mo. Ang isang positibong kaisipan ay parang alon na dumadaloy sa bawat kilos, salita, at desisyon. Kaya't maging maingat at mapanlikha sa iyong iniisip. Ang pasasalamat ay hindi lamang damdamin kundi isang paraan ng pamumuhay. Kapag pinili mong tumingin sa liwanag ng kabutihan, sinisimulan mong baguhin ang nararamdaman mo tungkol sa sarili mo at sa mundong ginagalawan mo. Samahan mo ang iyong sarili ngayon ng mga taong tunay na sumusuporta sa iyo, yaong mga hindi ka hinuhusgahan, kundi yakap ang kabuuan mo. Ang pakikitungo sa mga taong ito ay magiging tila balsamo sa mga sugat ng pagdududa sa sarili. Ang mga pag-uusap ninyo, gaano man kasimple, ay may kapangyarihang magpagaling. Kaya't kung ikaw ay may pagkakataong tumawa, tumawa ka. Kung may pagkakataong manahimik kasama ang isang mahal sa buhay, namnamin mo ito. Sa mga sandaling iyon, ikaw ay tunay na naroroon, at iyon ay isang uri ng kaganapan na hindi matutumbasan ng anupaman. Sa usapin ng mga maswerteng elemento para sa araw na ito, ang kulay na mas makatutulong sa iyong daloy ng enerhiya ay bughaw, simbolo ng kapayapaan, katiyakan, at lohika. Ito ay nakatutulong upang balansihin ang iyong damdamin at bigyang linaw ang iyong pag-isip, lalo na sa mga panahong may agam-agam. Ang mga maswerteng numero mo ay 11, 22, at 35. Kung may pagkakataon kang magdesisyon ngayon, tandaan ang mga bilang na ito, maaaring sa pinakasimpleng paraan ay magsilbi itong gabay. Ang maswerteng gawain mo naman ay ang simpleng paglilinis ng iyong paligid o mesa sa trabaho. Ang pag-aayos ng kalat ay may himig ng simbolikong paglilinis rin sa kalooban. Sa pagtatapos ng araw, huwag mong kalimutan ang lahat ng iyong nagawa, hindi lamang sa gawaing pisikal kundi sa mga panloob na labang iyong hinarap. Kahit hindi ito nakita ng iba, sapat na ang katotohanang pinili mong bumangon, magmahal, at magpatawad sa sarili. Sa dami ng ingay ng mundo, ang pananatili mong totoo sa iyong damdamin ay isang uri ng katapangan. Magpahinga ka ng buo at marubdob. Yakapin mo ang katahimikan ng gabi at hayaang yakapin ka rin nito. Sa bawat paghinga, paalalahanan mo ang sarili na ikaw ay lumalago, dahan-dahan ngunit may direksyon. Bukas, panibagong pag-asa na naman. Ngunit ngayon, sapat na ang katotohanang ikaw ay narito, buhay, at patuloy na bumabangon.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.